Ayan, biskin dagko na. Oh, tut langi gyapon na sa mamang, biskin dako na di ay maglangi gyapon si Kring Kring. Kring Kring. Maglangi gyapon ka ni mamang nimo, Kring. Langi gyapon ta imong mga manghod oh. Imong mga manghod oh, wala na naglablab. Ikaw ra sige ra kag langi oh. Ha? Baby boy baya ka bi. Sige ra kag langi bi. Baby boy baya ka ha? Ha? Pipi. Ato. Oh, langi kayo, langi, langi kay ang baby, langi. Shush, baby. Ato langi langi. Tawagon mama. Abay mo ni mama, naglablab ra ba mo? Wala mo na ako nakuha video, naghag mo duwa. Abay pa di ay ka di ay. Jesus, kinitigulang naman kung kay kagod. Ay mo mga manghod oh. Oh. Wala man na nagkuan-kuan oh. Oh. Wala man na naglangi-langi, ikaw ra man sige langi. Sige ra man kalangi-langi lagi. Sige ra man kagdulog sa imong mama oy. Kring kring. Sige ra man kadulog oy. Ha? Sige ra kadulog ha? Sige ra kagdulog-dulog ha akong bibi ni mama na. Ala. <laughs> Na si mamang man na oh. Langi man na kaya ang bibi niya. Ay, langi kaya ang bibi di ay ma. Langi ma, langi. Shush.